Mga idol, ito yung ating gagamiting automotive uh, surfacer black primer. Anzhal ang kanyang brand. Ito naman yung kanyang catalyst. So, primer catalyst and then surfacer black primer Anzhal. Yan ang ating gagamitin sa paglalapat natin ng pinturang puti. Before tayo magputi, dapat naka-black primer tayo, surfacer. And then, before natin i-primer yan, dapat matiyak natin na ang kanyang masilya is matagal nang nakasingaw, nakasuka. Ang tawag sa amin na nakasuka. Kasi ito, pagka tinakloban natin ng basa pa ang masilya, naninilaw. Kumbaga, nagmamarka yung dilaw. So, depende na sa atin kung ano yung ating paggagamitan. So, ang ginamit ko dito ay isang litro at isang litro at kalahati. So, kulang pa rin kasi makikita natin yan sa galaw ng ating pagpumapatak. Liquid. So, hindi siya humihiwalay. Ibig sabihin, medyo malapot pa yan. Pero okay na yung ganong lapot. Estado ng lapot niya. So, okay na yun kasi primer naman yan. Hindi naman yung pintura. Importante na medyo malapot din ang primer para makakover siya doon sa mga butas-butas na hindi naman na perfect ng ating masilya. Kasi kung minsan meron talaga yung butas-butas na naiiwan. Ang ating brand is Anzhal Urethane Black Primer Surfacer. Yung ating catalyst, lagay natin yan dyan lahat sa ating primer. Yan. Pag nilagay natin yan dyan, perfect one liter na siya. Oh, ayan. And then itaktak na natin dito. So, ganun ang pagmimix natin pagdating dyan sa ating materialis na yan. Kalahati muna. Kalahating litro ang kanyang thinner. Observe natin kung malapot o malabnaw. Kung sa tingin natin nalalabnawan tayo, aba, bili ka uli ng panibagong primer. Kulang. So, dagdagan pa natin ng kalahati pa na thinner. Ayan. Apat na litro, isang galon na yan. Dalawang litrong thinner, dalawang litrong primer. One gallon. Kulang ng konti, Brad. So, dagdagan. Pero ang importante doon yung kanyang lapot o labnaw. Depende sa atin yan. Kung paano tayo gumagamit ng thinner. Pintura, ah, primer.
So ayan ang mga idol. Sa aking basis, depende sa aking paggamit kung kailangan ko ay malapot o malabnaw. So ito katamtaman lang, hindi masyadong malabnaw, hindi masyadong malapot. So okay na yan. Pinakita ko na sa inyo kung paano i-mix yan. So bahala na kayo. Yan yung mobs. Lodi, tayo ay gagamit na ng primer na itim. Wala namang kakaiba sa primer na itim. Ang kagandahan lang sa kanya ay nakakatulong siya para makounter natin yung paninilaw ng ating masilya. Kapag nagpintura tayo ng puti, namantsa ang kulay ng masilya. Makita natin yan, naninilaw yung ating puti kahit nag-primer na tayo. So mahalaga pa rin na patuyuin natin mabuti muna ang masilya before tayo gumamit ng primer at pintura para maiwasan natin ang paninilaw. Malaking sakit ng ulo pagka nag-backjob tayo eh. Kasi kalimitan nagiging issue niya, naninilaw ang ating puting pintura. Yun ang pinakamasakit na party. Uy, may dumi pa yun ah. Ito na yung mga idol. So nag-apply muna tayo ng pinturang itim. Ah, primer na itim, surfacer. So ito yung kanyang before. Malalapad ang masilya. Dito rin sa area na ito. At syempre sigurado tayong nakatuyo naman ito ng mahusay. Pahuli ang bubong. So yung kanyang panloob. So marami pa ditong dapat ayusin, pero syempre pa-primeran pa rin natin yung mga parteng may mga masilya. Dahil syempre mag-apply tayo din ng puti dyan, manilaw yan pagka hindi natin gawin ang ganong proseso.